Mananatiling miron. Ay, gusto.
Nagpalit na nga ng baraha, ganyan pa rin ang baraha.
Permis pa more! <laughs> Permis lang na.
Oh, yan oh.
Kunin ko na ba? Ayoko eh.
Kunin mo na, nagpapaking ka.
Ayoko, nadami yan eh.
Oo, wag mo na.
Lahat pala kinuha ko na. <laughs> Aba, Ninang, wala kang bahay, Ninang.
Ay, ganun talaga.
Sex bomb to eh.
Ayun, nagkabahay din.
Sige na.
Buti na lang, nagkabahay.
May papakita.
Tanda pa. Baka magsibayad ng madami.
Magkano?
80.